Welcome back mga idol. Magandang araw sa ating lahat at magandang araw din sa mga nanonood ng aming mga video. Jerry Pacheco Vlog. Pinapas-shoutout lang natin ang ating kapatid. Matagal nang nagpa-shoutout, ngayon lang natin na bigyan ng pagkakataon mga idol. Sina-shoutout ko ang ating kapatid na si William Gutierrez. Ayan idol. Sinoutout na kita. Pakiyakap mga idol kay William Gutierrez. Isang kapatid din natin yan na nagbablog mga idol. William Gutierrez. Oh, shoutout sa iyo idol. Maraming salamat sa pag subaybay sa ating mga video mga idol. Ayan mga idol. Bago tayo magpatuloy sa ating video mga idol, ipasok muna natin ang ating malupitang intro. Intro, pasok! Ayan mga idol. Mga kahoy pa mga idol ang ating gagawin. Pero yung isang seat nito mga idol, di-deliver talaga to bukas. Wala talaga itong atrasan mga idol. Ito yun. Ayan, puro kahoy pa siya mga idol. Kaya abutin tayo ng gabi nito mga idol pag gagawa kasi kailangan matapos mga idol kasi di-deliver to mga idol. Bukas to i-deliver. Ito naman yung pangalawang sheet mga idol. Ayan. Yan yung mga pangalawang sheet natin mga idol. Ito yung priority natin mga idol. Itong side na to. Ito. Kailangan nating matapos to kasi deliver daw to bukas mga idol. Abangan niyo yung mga ibang video mga idol. Magbibideo tayo mamaya pag nakabitan na natin ang salamin. Tapos mapinis na siya mga idol. Abangan niyo mga idol. Ayan, mga kahoy pa lang talaga mga idol. Ayan. Ayan mga idol. Lalagyan na natin ng salamin mga idol. Ayan. May salamin na siya mga idol. Kunting kimbot na lang to mga idol. Ready to deliver na to mga idol. Ayan. May salamin na siya mga idol. Ayan. Displayhan to ng mga ano idol, cellphone sa SM. Siya mga idol. Ayan. Isang sheet to mga idol. Ayan. Ito, ayan o, kahoy pa siya mga idol. Ganito yan mga idol pagka ano na. Ayan siya mga idol, ito yung acrylic natin. Dito siya natin nilalagay mga idol, dito sa part na to. Ayan, dito na siya ilalagay mga idol. Ayan, para hindi na ano, wala nang ano mga idol, wala nang kahoy. Hindi na siya makita mga idol kasi may kahoy. Pag may acrylic na, hindi na makita mga idol. Ayan.
Ayan siya mga idol. Bali, limang ano to mga idol, limang module to. Ayan. 1, 2, 3, 4. Ayan siya mga idol. Dito sa baba niyan mga idol, yan yung pangalan natin nilalagay. Gagawin pa natin mga idol. Antabayanan niyo lang yung ano, video natin. Ito siya mga idol. Ayan, oh, sa may gilid. Ayan, tatakpan natin yan dyan mga idol. Diba kahoy? Tatakpan natin dyan mga idol. Tapos dito, ganun din to mga idol. Ayan. Ayan, kahoy. Tatakpan natin ng ganito yan mga idol. Para wala nang ano. Ito naman yung isa mga idol. Kahoy pa rin. Yan siya mga idol, kahoy pa rin. Lalagyan din natin nandito sa gilid mga idol. Ayan, ganyan. Tapos dito. Ayan. Para mawala yung design. Okay. Ayan. Malapit na siyang matapos mga idol. Pangalan na lang talaga mga idol. Saka design. Siya mga idol. Yan yung pinaka-top niya mga idol. Ayan. Bali, design na lang ang kulang mga idol. Yan. So, mga idol, yan yung loob. Yan yung harap niya mga idol. Yan yung lalagyan natin ng pangalan saka design mga idol. Dito. Yan. Ayan. Ayun yung kasama mga idol. Nililinisan ng ating kapatid. Yan sa mga idol. Ito yun kanina mga idol, yung kahoy pa siya. Ayan na, ano na siya ngayon idol. May acrylic na, yan yung pinakatap niya mga idol. Ayan. Ayan. Tapos lalagyan pa natin ng design ng mga idol. Ito naman yung mga design. Ayan. Ang dami. Anin pa natin mga idol. Dugtong-dugtungin pa natin yan. Ayan. Dugtong-dugtong pa natin yan mga idol. Para dito yan ilalagay mga idol. Diyan, sa harap na yan. Yan. Dito sa kabila. Ayun. Ayan yung pinakatap mga idol. Ayan. Yung isa nagsisilpon na yan.
Okay. Ayan mga idol. Tapos ng ating ginawa mga idol. Ayan siya, Baisin. Ayan siya mga idol. Natapos din. Ready to deliver na to mga idol. Sa ano daw to? SM Fairview mga idol. Ayan siya, Baisin. Ayan. Ito siya mga idol, may design. Wood design.
Kuya, ito tayo.
Tapos ito mga idol.
Hindi na tayo.
Ayan siya, may design. Ayan.
Magkano sila? 120. 120 lang yun.
Ayan siya mga idol.
Gawa mo kay Ma'am Louie, 120 lang yun.
Ayan yung pinakatap niya mga idol. Mga kasama natin yung gumagawa mga idol.
Hindi, ito lang, brother. Lagyan mo ito, brother, lagyan mo ito ah.
Tapos ito, Baisin.
Baguhin na ninyo ito ah. Ipicture ako ulit, ito.
Ayan siya mga idol.
Ito, buuin na ninyo.
Pakisupport na lang sa ating video mga idol.
Buuin ito ah. Walang pangalan na ito.
Jerry Pacheco Vlog. Ayan, Baisin.
Huwag na lang ang ibuo dyan. Oo nga. Buo na nga na, buo na na lahat, buo na yan. Tapos dito.
Okay.
Pagara na eh.
Ayan siya.
Hindi, huwag mo nang galawin yan. Ito lang muna galawin ninyo.
Ayan siya mga idol.
Ito lang, ito lang, ito lang, ito lang, ito lang.
Baisin. Ayan siya. Tapos ayan yung top mga idol. Maraming salamat sa mga nanood. Pakisupport sa ating mga video, Jerry Pacheco Vlog. At magandang hapon sa ating lahat na mga nanonood.
Uy, sablay.
Maraming salamat at magandang hapon. Bye-bye.